Sa mga balitang pambansa, umapela na ang Kamara sa Department of Justice o D O J para isyuhan ng lookout bulletin order ang pitong opisyales ng Office of the Vice President. Kasunod pa rin yan ang nakatakdang pagbabalik sesyon at pagpapatuloy ng investigasyon ng House Committee on Good Government and Public Accountability sa alegasyon ng maling paggasta ng budget ng O V P. Hiniling ng komite sa D O J na isyuhan ng lookout bulletin ang ilang opisyales ng O V P dahil sa ilang beses na hindi nila pagsipot sa pagdinig ng Kamara. Kabilang sa nirequest na isama rito si O V P Chief of Staff Zuleika Lopez, Assistant Chief of Staff Lemuel Oritonio at limang iba pa. Samantala, kasado na rin ang pagpapatuloy ng pagdinig ng House Quad Committee sa War on Drugs ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Huwebes. Ayon sa komite, nagpadala na sila ulit ng imbitasyon sa dating Pangulo. Pero hindi pa sila sigurado kung dadalo ito sa hearing lalo't nagpakita na ito sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Iniimbitahan na rin ni, uh, o i-, inimbitahan na rin dati si Duterte sa Kamara pero hindi ito nagpakita. Matatanda ang una ng sinabi ng kampo ni Duterte na dadalo sila sa hearing ng Quadcom pagkatapos ng undas dahil masama noon ang pakiramdam ng dating Pangulo. Samantala, tiniyak naman ng Philippine National Police na tuloy-tuloy ang operasyon nila para tugisin ang operasyon ng mga iligal na pogo sa bansa. Ayon kay P N P Chief General Rommel Marbil, may dalawang buwan pa sila para tuluyang tuldukan ang mga iligal na pogo sa Pilipinas. Alinsunod pa rin sa binigay na deadline ng Pangulong Bongbong Marcos Junior Sa ngayon, sanib puwersa na raw ang P N P at N B I para tugisin ang scam hubs. Tiniyak din ni Marbil na pananagutin at kakasuhan nila ang sangkot sa mga iligal na operasyon ng Pogo. Nagdagdag naman ng mga sundalo at pulis ang Armed Forces of the Philippines maging ang Philippine National Police. Para ngayon sa pagbubukas ng filing of Certificate of Candidacy ng mga tatakbo sa parliamentary elections sa Bangsamoro Region simula ngayong araw. Ayon sa COMELEC, gusto nilang tiyakin na magiging maayos at mapayapa ang filing ng C O C sa Bangsamoro kaya nagdagdag sila ng puwersa. Ang paglilinaw pa ng ahensya, gusto lamang nilang makasiguro pero hindi raw ito nangangahulugan na magiging magulo ang hala- halalan sa B A R M M.